Magandang araw, mga kababayan! Narito ang ating weather update para sa araw ng Monday, May 26, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para palagi kang updated sa lagay ng panahon. Batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA, makikita pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, ang pagsasalubong ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Ito ang nagdudulot ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms, particular sa mga bahagi ng Palawan, Western Visayas, Negros Island Region at Zamboanga Peninsula. Inaasahan ang posibilidad ng mga pag-ulan na maaaring magdulot ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Mag-ingat po tayong lahat. Sa nalalabing bahagi ng bansa, lalo na sa Luzon, makikita ang halos walang kaulapan dahil sa epekto ng easterlies o hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Sa kabila nito, mainit na panahon pa rin ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon, habang mataas ang posibilidad ng thunderstorms mula hapon hanggang gabi. Posible rin sa mga susunod na araw ang muling pag-iral ng southwest monsoon o habagat, kaya aasahan ng ating mga kababayan ang mas madalas na thunderstorms sa hapon at gabi. Sa ngayon, wala tayong namomonitor na low pressure area at maliit ang tsansa ng pagkakaroon ng bagyo sa mga susunod na araw. Ang temperatura sa mga piling lugar sa Luzon? Laoag, inaasahan ang temperatura na mula 27 hanggang 34 degrees Celsius, sa Baguio ay mas malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 25 degrees Celsius, sa Metro Manila ay posibleng umabot mula 26 hanggang 35 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay makakaranas ng mainit na panahon na may temperatura mula 27 hanggang 37 degrees Celsius, sa Tagaytay ay inaasahang bahagyang maiinit na nasa pagitan ng 24 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Legazpi ay inaasahang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Palawan, apektado ng ITCZ ang Palawan, lalo na sa hilagang bahagi, gayon din ang Western Visayas at Negros Island Region, kaya't asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Sa Kalayaan Islands, inaasahang bahagyang maalinsangan ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay makakaranas din ng katulad na kondisyon na may temperaturang mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Iloilo ay posibleng umabot mula 26 hanggang 30 degrees Celsius, habang sa Cebu ay inaasahang bahagyang maiinit na may temperaturang mula 27 hanggang 31 degrees Celsius, at sa Tacloban ay inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. At sa Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, inaasahan ang maulap na kalangitan na may pag-ulan dulot ng ITCZ. Sa ibang bahagi ng Mindanao, magkakaroon ng scattered rains and thunderstorms mula hapon hanggang gabi. Sa Zamboanga City, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 25 hanggang 30 degrees Celsius, habang sa Davao ay posibleng umabot mula 24 hanggang 34 degrees Celsius na may mainit-init na panahon. Sa Heat Index Alert, malaking bahagi ng Luzon ay makakaranas ng Danger Category Heat Index na posibleng umabot mula 42 to 51 degrees Celsius. Sa Metro Manila, inaasahang mararamdaman ang init na aabot sa 42 degrees Celsius. Sa Dagupan City, posibleng ito ang pinakamataas na heat index sa araw na ito. Paalala po sa lahat, uminom ng maraming tubig at iwasan ang labis na pagkakalantad sa araw, lalo na sa tanghali kung kailan nararanasan ang pinakamalakas na init. Sa lagay ng karagatan, sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng bansa. Ligtas pumalaot ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat. Gayunpaman, mag-ingat pa rin, lalo na kapag may mga thunderstorms na maaaring magdulot ng malalakas na alon. Iyan ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw. Para sa iba pang updates, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Ingat lagi at manatiling alerto, mga kababayan.